Mamaya, ma'am, naliligo ako ng dagat. So, tuturuan ko kayo ng iba't ibang langoy. Number 1, langoy aso. Tayo tayo, simula guys. Lalapit tayo doon. Talon muna, tatalon ng tao. Talon tao.
Langoy sirena.
Ay, ano ba yung talon tao?
Papay. Dito.
Delikado.
Talo.
So, kasunod, langoy sirena.
Wow.
Ano yan? Gawa, ganun. Itong paa.
Ay, go siya.
Hindi talaga kaya. Talon pa cute. Saan tayo pwede tumalon? Dito na tayo. So, tignan nyo na lang guys yung talon ko. Ganun guys. Ah, tatakot nga eh.
Ako'y.
Yun yung mga alam kong talon. So, nakapagpas lang so, may, ay, si Ray! So, tapos may isa pa akong, isa, langoy tao.
Maligo.
So, guys, ang hirap pala maglangoy tao.
Asa pa, asa pa. Sa bag.
Ay, ng ano, langoy takbo. Langoy takbo!